Kung gaano kaganda yung kanilang lugar. Ganda pala dito mga kastig at ang simoy ng hangin sobrang lamig po. Yun. So pag nakapunta kayo dito, mawawala yung stress nyo. Malilimutan nyo lahat, pati yung syuta nyo na hindi na nagpadala ng message, so makakalimutan nyo yan. So <laughs> kaya punta na kayo dito, pati utang nyo, makalimutan nyo pag nakapunta kayo dito. Dahil sobrang ganda at sobrang lamig po dito. Pangalis stress po pag nakapunta kayo dito sa Impasugong, sa Lovers Lane. So iba yung Lovers Moon. Tsaka may ano tayo dyan, may mga kubo-kubo. Yan, so pwede kayo dyan. So mura lang yan, punta lang kayo dito. Ayun. Dito na pala tayo sa Lovers Lane sa may Impasug-ong, Bukidnon. So mga kastig, pag pumunta kayo dito, ito yung makikita nyo. Ito lang po ay nasa gilid ng po ng daanan. So parang view deck lang din. So tingnan natin kasi magaganda raw sabi nila. So pero sa tingin ko talagang totoo. So, dito yung mga sasakyan sa gilid kasi yung sa amin dito lang po. Ayan.
Muna siya ang Lovers Lane.
Impasugong Lovers Lane, Barangay
Impasugong.
Ay, barangay ba yun o lungsod?
Lungsod, lungsod.
Lungsod Impasugong. Okay, so Lovers Lane. So hindi yung Lovers Moon. <laughs> Oh, iba yun. <laughs> Kanta pala yun.
Nasa tuloy ang lovers dito, sir, pag may kasama kang babae.
Ayun. Yun pala yun.
Ka na.
Oo, yun pala.
Yan ang tunay na lovers.
Yun.
Lovers.
Oo. So shout out na lang.
Shout out kayo, sir.
Sa mga ano, mga balabal sa Lovers Lane.
Sandali lang, sir,
Sir, baka may
Yun.
Kung gusto niyo pumunta sa
sticker kayo dyan.
May sticker kami, sir.
Rotipix, nandito lang kami sa Lovers Lane.
Yun. Oh, so kontakin niyo lang sila.
Kontak lang po, Jim Roy Antonio, search niyo lang.
Namin sa
Yun. Okay na.
Sir, kayong ballpen, sir, oh. Ipasunod ni sir. All the way sticker.
Sino mag-shout out dito?
Thank you, thank you, thank you.
Wag lang
Po sa ano. Shout out sa
Habal-habal na Rotipix.
1,
Ali, picture na nato sila tanan kay para
2, 3, yun. Puging-pugi. Wag lang kalimutan ha, manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Sino mag-shout out dito?
Shout out.
Sino ba?
Out ko kang Boss Leo from Silio Lagtabay.
Yun. Ano pangalan natin, sir?
Si Zip Day.
Taga saan tayo?
From nagid mi sa kuan, Kusing Comuna Runs.
Yun. So maraming salamat at huwag lang kalimutan na manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Three. Sige, anang kamot. Okay.
Kunting ingat lang po tayo dito mga kastig ha, kasi andito po tayo gilid sa daan. So pag nakapunta kayo dito, siguraduhin nyo safety yung mga anak nyo, yung kasama nyo, para walang problema. So, baka gusto nyo mag-shoutout, welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Sir, ano pangalan natin?
Junjun.
Ayun, baka gusto kang mag-shoutout. Shoutout sa mga kaibigan mo, kamag-anak, mahal sa buhay.
Kaibigan ko dyan, shout out.
Saan man? Saan man sila, sir?
Dito lang sa Impasugong.
Ayun. So, wag lang kalimutan ha, manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Pangalan natin, sir?
Junjun.
Junjun. Ah, taga dito po sa Pasugong.
Pasugong.
Ayun. So, maraming salamat. Yun. So, dito pala tayo. So, tingnan natin kung gaano kaganda po dun sa baba. Ayan. So, makastig. Pag nakapunta kayo dito, ito yung makikita nyo. Dito po sa Impasugong sa may, ano pa, nakalimutan ko pangalan dito, sir?
Lovers Lane.
Lovers Lane. Ayun. Iba yung Lovers Moon ha. Lovers Lane. <laughs> Ayan. So dito po sa Bukidnon. So kung gusto niyo mga ganito, mga souvenir items, so mayroon tayo dito. Oh. Pag nakapunta kayo dito, pwede kayong bumili ng mga ganito. Para pag uwi nyo, mayroon kayong pasalubong. So tingnan natin dun sa baba kung gaano kaganda yung kanilang lugar. Ganda pala dito mga kastig at ang simoy ng hangin sobrang lamig po. So pag nakapunta kayo dito, mawawala yung stress nyo. Malilimutan nyo lahat, pati yung syuta nyo na hindi na nagpadala ng message, so makakalimutan nyo yan. So kaya punta na kayo dito, pati utang nyo, makalimutan nyo pag nakapunta kayo dito. Dahil sobrang ganda at sobrang lamig po dito. Pangalis stress po pag nakapunta kayo dito sa Impasugong sa ano ba, Lovers Lane. So iba yung Lovers Moon. Tsaka may ano tayo dyan, may mga kubo-kubo. Yan, so pwede kayo dyan. So mura lang yan, punta lang kayo dito.
Ayun. Yan. So, 1, 2, 3. Yun. Welcome pala tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po. So, ayun. So, antayin nyo lang sir ha, ma'am. Panoorin nyo ang YouTube channel natin. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan mga kastig, oh, tingnan nyo sa baba. Sobrang ganda dun sa baba. Pag nakapunta kayo dito mga kastig, sinabi ko na sa inyo, dahil sa sobrang ganda, makalimutan nyo yung siyuta nyo. Kasi minsan hindi nagpaparamdam. Ayan. So napakaganda po dito pag nakapunta kayo. Para kayong nasa New Zealand. Kasi ang ganda ng mga lugar at mga tanawin dito na makikita nyo sa harap po ng tinatatayuan po natin.
Wow.
So welcome ang lahat. Yun, so ang ganda ng ilog sa baba oh. Yun. Ayan. At saka may kabayo dyan mga kastig. Ayan oh. So, pwede kayo mag horse riding. Pwede dito yan. Magkano yan kastig? Subukan natin tanungin kung magkano yon. Ayan oh. Ganda sa baba. Diyan oh, makikita nyo yan. Ilog, malayo yan dito sa kinatatayuan po natin mga kastig. Nasa ano yan? Nasa higit kumulang mga 500 meters pababa. Ayun. So, matarik po dyan. Ayan. Pinakapakita lang natin sa inyo kasi ito lang yung view na maaari nyo makikita dito. Ayan. Ayan. So, ganda dito. Sir, magkano yung horse riding natin, sir?
For the picture, sir, 50 lang.
50. Pag halimbawa sumakay sila, 50 pa rin.
50. Picture sa kay.
Picture lang. So, hindi to pwedeng picture ano lang ito.
Hindi na, sir. Oh, for the picture lang, sir.
Ayun. So, at least 50 pesos lang. Maganda. Harap sa camera, sir. Yun. Ganda ni sir. Puging-pugi. Ayun. So welcome ang lahat sa Marie Goldstar TV sa YouTube. Ayun. So, hi po mga ma'am, sir. Kaway-kaway sa camera. Gusto mo mag-shout out, sir? Pangalan natin, sir? Pangalan?
Imard.
Yun. Baka may gusto kang batiin.
Hi sa mama ko.
Ayun. Harap sa camera. Picture, sir. Ayun. Huwag na kalimutan ha. Manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV sa YouTube, sir. Ayun. Yun. Ganda dito. Teka, may nakikita akong mabulaklak sa baba. So, punta natin yan. So, safety-safety kayo dito dahil may pulis po dito nagpapatrol. Ayan, oh.
So punta tayo dito sa baba. Tingnan natin kung gaano kaganda dito. Siya nga pala, hanggang dito lang tayo mga kastig. Ayan, at least nakikita nyo na. So shout out na lang sa lahat ng lugar na napupuntahan natin. Davao Region po, sa Misamis, dito po sa Bukidnon dahil andito tayo ngayon hanggang sa Agusan Sur, Agusan Norte, Surigao del Sur, Siargao Island, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Surigao City. So Butuan City. So kumusta kayong lahat dyan mga kastig? Lahat po ng nanonood, sana huwag kayong magsawa. At sana naman na huwag niyo i-skip yung ads natin para matulungan niyo rin kami. Para makapunta tayo ng iba pang lugar na gusto niyo makita, baka maipakita natin sa inyo balang araw. So yun lang po mga kastig, maraming salamat. At sana naman ang Panginoon lagi natin kasama sa araw-araw. Ayun. So, Marie Goldstar TV, ma'am, sa YouTube. Yun. Marie Goldstar TV. Marie Goldstar. Yan. Yun. Salamat. Ayun. Maraming salamat. Yun. Pugi. Ayos. Harap sa kamera. Yun. Salamat. Yun. Salamat.
So yun na mga kastig, nakita nyo na ang kabuuan dito sa Impasugong sa kanilang unique ba tawag dito?
Sa
Lovers Lane. So kailangan kung may dala kayong syota dito, pwede na kayo mag-lovers in the Paris. <laughs> So yun na.
Hindi. Pasugong. Lovers in Pasugong.
Lovers in Pasugong dito sa Bukidnon.
Bukidnon.
So mga kastig, ayan na. Napakaganda mga kastig, no? So marami pa mga tourist spot dito sa kanilang Yan lang dito sa ano ba tawag ito? Bukid Impasugong. So makastig, subaybayan nyo kayo makastig ha, huwag nyo i-skip. At saka sa lahat ng pala ng nag-shoutout at saka sa ating channel, pasensya na kayo kung hindi pa natin ma-upload lahat kasi hindi natin pwede pagsabayin kasi marami pa tayong video nga pwedeng i-edit kasi hindi ito madali. At saka mga kastig, shout out ko na lang lahat yung mga bago sa ating munting channel at saka sa lahat ng matagal na mga kastig, alam ko mayroon nanonood dyan. Huwag niyo kalimutan mga kastig ha, na i-like at saka i-share natin sa Facebook yung mga video natin nga na-upload sa YouTube papuntang YouTube to Facebook para malaman ng buong sanlibutan na mayroon palang Impasugong Lovers Lane dito sa Bukidnon City. So mga kastig, lahat ng na-shoutout, basta comment, pwede kayo mag-comment, pwede natin ilagay sa ano. At saka hindi ko man kayo malahat mapasalamatan, hindi ko man kayo malahat maisa-isa, pero maraming salamat mga kastig ha. Huwag kayong bibitiw mga kastig kasi at susubukan namin na ipapakita yung mga lugar na napuntahan natin. Alam ko mga kastig, baka may balak kayo <laughs> muna ng Bukidnon para makita at malaman niyo kung saan kayo papunta at saka magkano yung mga bayarin dito at saka yung mga view. At saka shout out ko na lang kayong lahat at saka shout out sa kapatid ko yan sa Surigao City, si Attorney Ating at saka yung asawa niya sa Kagawad, Yaw. Dito na tayo ngayon sa Impasugong. At saka yung diehard sa ating channel, kay Inko Eric Basilio Oranda. Hello Inko. Maraming salamat sa palagi mong pagsubaybay at saka pag-share ng ating YouTube channel papuntang Facebook at saka yung sa pamilya mo. At saka yung diehard na suki natin, <laughs> Alma Suki, hello. <laughs> Papunta na tayo. Asan, mga by next year, papunta tayo ng Visayas. Huwag kayong bibitiw mga kasig. Tulungan nyo kami dahil hindi kami bibitiw. Kung ano mang estado ng ating buhay mga kastig, mayaman man tayo at mahirap, may pera man tayo at wala, huwag lang natin kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre kayo din mga kastig, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.